Kamusta naman ang mga halaman? Sa pakiwari ko ay nangungusap ang mga bulaklak at tinatangay ng hangin ang bango ng mga ito. Hmm, napakasariwa ng hangin sa harding ito. At lalo pang sumasarap ang samyo ng hangin dahil sa halimuyak ng mga sampagita sa banda roon. At napakaganda nilang pagmasdan. Nako, kayo po pala, Sir Armando. Magandang umaga po. Ah, napakaganda talaga ng umaga kapag ganitong tanawin sa hardin ng aking mamamasdan. Oo nga po, sir. Maging ako ay hindi nagsasawa sa aking namamasdan sa hardin na ito. Kahit pa araw-araw akong naririto. Katunayan ay hindi po ako nagsasawa na kausapin ang bawat halaman na aking inaalagaan. Napakaswerte ng hardin na ito at may isang hardinerong katulad mo, Henry. Tunay na mayroon kang ginintuan at malamig na kamay. Kung kaya't ang bawat halamang iyong mahawakan ay masaganang yumayabong. Napakaswerte ko at hindi ako nagkamaling tanggapin ka bilang hardinero. Magandang araw sa lahat. Ako si Henry. Ipinanganak sa probinsya ng Zambales, ngunit napadpad sa syudad nung ako ay twenty anyos pa lamang. Lumuwas ako ng Maynila sa pag-asang magkakaroon ako ng maayos na buhay kapag ako ay nakapagtrabaho rito. Ngunit dahil high school lamang ang natapos ko, ay nahirapan ako makahanap ng maayos na trabaho. Sa aking ilang buwan na paghahanap ng mapapasukan ay dinala ako ng aking paa sa malaking bahay ni Sir Armando. Naku! Tingnan mo, Raul! Tingnan mo! Oy, ano na naman ba, Soledad? Kay aga-aga eh. Ayun no, hindi mo ba nakikita? Si Henry. Ayun, at sumisipsip na naman kay Sir. Malamang ay hinuhokus-pokus na naman niya ang utak ng amo natin. Aboy, oo nga no. Ang sarap ng pagkakangiti ng hinayupak. Kulang na lang ay mapunat ang bibig. Aba, ano kayang pinag-uusapan nila? Eh, malamang na humihingi yan ng increase sa sweldo niya. Ano ka mo? Aboy, hindi rin makapal ang mukha ah. Ako nga, ilang taon ng driver sa bahay na ito. At nakasalalay sa akin ang buhay ni Sir Armando kapag ipinagmamaneho ko siya. Pero ni isang kusing, hindi ako humirit ng dagdag pasahod.
Pero dahil binanggit mo na rin ha, binigyan mo ko ng idea. Kapag nalaman kong dinagdagan ng sahod ng hinayupak na hardinerong yan, ay hihingi din ako ng doble pa sa hinihingi ng Henry na yan. Abay, dapat lang. Ako man ay nangangailangan din ng dagdag na sahod at magkokolehiyo na ang pangalawa kong anak. Hindi naman tama na hardinero lang magkakaroon ng biyaya. Sa di kalayuan, Sardin, ay natatanaw pala kami ni Aling Soledad, ang katiwala ng malaking bahay ni Sir Armando. At si Raul na driver nito. Noong mga unang araw ko pa lamang sa bahay na iyon ay ramdam ko na na malayo ang loob sa akin ni Aling Soledad. At nalaman ko na asawa niya pala ang dating hardinero ng bahay na iyon. At pansamantala lamang itong nagpahinga sa dahilang tinamaan ito ng sakit sa baga. At nang gumaling ito sa kanyang sakit, hindi na siya pinabalik pa ni Sir Armando sa trabaho nito. Dahil nakukontento at natutuwa ang amo ko sa akin. At dahil may edad na rin ang asawa ni Aling Soledad, kung kaya't pinayuhan na lamang ni Sir Armando na magpahinga na lamang ito. Ay, kung di dahil sa Henry na yan, ay may trabaho pa marahil si Goryo ko. At dalawa pa sana kaming magkatulong na nagtataguyod sa aming mga anak. Kung bakit kasi nag-hire agad ng bagong hardinero gayong kaunting pahinga lamang ay pwede naman makabalik si Goryo ko sa pagtatrabaho sa hardin. Abay, hindi nga tama ang ganoon. Kung ako nasa kalagayan ni Goryo, ay hindi ako makapapayag na permanenteng tanggalin sa trabaho dahil lamang na nakakuha na ng kapalit ko. Ipaglalaban ko ang aking karapatan. Kung pwede nga lang na magwelga sa harap ng bahay na ito, para mapaalis ang Henry na yan ay ginawa ko na. Oh, siya nga. Sige, gawin mo na ngayon. Para bukas na bukas din ay wala ka na ring trabaho. <laughs> Kung tutusin, ay napakabuti ng puso ni Sir Armando. Noong natanggap ako bilang hardinero at permanenteng nawala ng trabaho si Mang Goryo, ay nag-alok ito ng scholarship grant para makapagpatuloy ng pag-aaral ang panganay na anak nila ni Aling Soledad. Dahil batid ni Sir Armando na wala ng kakayanan si Mang Goryo na makapaghanap buhay pa dahil sa kondisyon nito.
Mula pa man noon ay malamig na ang pakikitungo sa akin ni Aling Soledad at Mang Raul. Ngunit magkagayon man, ay hindi ako nagtanim ng kahit anong sama ng loob sa kanila. At bilang respeto na rin, dahil para ko na rin silang mga magulang. Ah, uh, magandang umaga po, Nanay Soledad. Pinapasabi po ni Sir Armando na dalhan po siya ng gatas na maiinom sa kanyang silid. Abay, bakit sa'yo pa hinabilin? Kanina ay nagkasalubong kami sa hardin ah. Magkausap po kasi kami kanina. At bago po siya pumasok ng mansyon ay sinabi niya lang sa akin. Sa palagay ko po ay masama ang pakiramdam ni Sir. At baka hindi kanya napansin na magkasalubong kayo. Ay nako, sa totoo lang, ay nakakasawa na ang matandang yan. Panay ang utos. Eh, Nay Soledad, hindi ho ba natural lang na utusan ka ni Sir? Iyon po ang inyong tungkulin, kaya't narito kayo sa kanyang tahanan. Ay, halos dalawang dekada na akong kasambahay dito. At wala ka pa sa kalingkingan ng pagseserbisyong ginawa ko sa matandang yan. Saka mo ko punahin kapag narating mo na ang pinagdaanan ko. Eh, pasensya na po. Sinagot ko lang naman yung alam kong tama. Mas tama kung aalis ka na sa harap ko at naiistorbo mo ako. Dalawang taon pa lang akong naninilbihan sa mansyong iyon pero naging malapit na ang loob ko kay Sir Armando. Para ko na rin siyang ama. Kaya naging napakahirap sa kalooban ko ng isang araw ay nalaman kong tinamaan ng malubhang sakit ang aking amo. Dali-dali kong tinawag si Aling Soledad at mabilis na inihanda ni Mang Raul ang sasakyan para maisugod sa ospital si Sir Armando. Ho, totoo po ba yan, Nanay Soledad? Walang kahit isang kamag-anak si Sir? Paano po nangyari yun? Eh, sa wala siyang kamag-anak, marunong ka pa. Pasensya na po. Eh, nakakapagtaka lang naman po kasi. Nag-iisang anak si Sir Armando. Kaya na siya ay maulilang lubos, ay namuhay siya na nag-iisa. Sa pagkakaalam ko pa nga ay galing siya ng malayong probinsya at lumuwas din sa lungsod nang mawala ang kanyang mga magulang. At sa pagkakahinuha ko ay wala siyang kahit isang kamag-anak man lang dahil wala naman siyang naikukwento mula pa noong araw.
Eh, hindi ho ba siya nagkaroon ng sariling pamilya? Nagkaroon siya ng kasintahan. Mahal na mahal nila ang isa't isa. Ngunit namatay sa isang trahedya ang babaeng ito. Ah, galing sila noon sa isang bakasyon sa labas ng bansa. At kung kailan malapit na silang makauwi ay bumangga ang kotseng sinasakyan nila. At sa kandungan pa mismo ni Sir, nalagot alang hininga ang kanyang mahal. Kaya buhat noon ay ayaw na niyang magmahal pa. Nakakapanlumo. Hindi ko inaasahan na mayroong ganyang kasaysayan si Sir. Ang buong akala ko eh. Ang akala mo'y masaya ang matanda sa kanyang buhay? Oo, at marami siyang pera, mayaman siya. Ngunit hindi mapagtatakpan ng yaman niya ang lungkot sa kanyang kalooban. Kaya siguro ganyan at maaga siyang kukunin ng itaas. Ay nako. Huwag naman po kayong ganyang magsalita, Nanay Soledad. Mabubuhay pa ng matagal si Sir Armando. Ipanalangin na lamang natin sa Panginoon na gumaling siya. Pero hindi yata ako malakas manalangin. Araw-araw kong ipinagdarasal ang kagalingan ni Sir Armando. Na sana'y lumawig pa ang kanyang buhay at makasama pa namin siya ng mas matagal. At kung kailan ko nalaman kung gaano kalungkot ang naging nakaraan niya, ay nakahanda na akong gawin ang lahat para punan ng kahit kaunti lamang na saya ang lungkot na nakalatay sa kanyang puso. Kahit bilang kaibigan o kahit bilang anak na lamang ay mapunan ko ang katotohanang walang kahit sinong kapamilya na pwedeng magmahal sa kanya. Binawian ng buhay si Sir Armando. At dahil tatlo lamang kaming kasama niya sa malaking mansyon, ay sinaksihan na lamang namin ang isang araw niyang burol. At inilagak ang kanyang abo sa isang museleo. Ayon ito sa last will and testament na kanyang inihanda noong siya ay malakas pa. Hinabilin din sa testamento na manatili kami sa malaking bahay hanggang sa dumating ang araw na babasahin ng abogado ni Sir ang naiwan nitong testamento. Oo, mayroong ipapamana sa aming tatlo si Sir. Dahil kami lang naman daw ang itinuturing niyang kapamilya nung araw na siya ay nabubuhay pa.
Marahil ay alam niyo na kung bakit kailangan ninyong madinig ang nilalaman ng testamento ng namayapang si Armando. Ang bawat isa sa inyo ay makakatanggap ng compensation at pamana ng naaayon sa kagustuhan ng pumanaw. Hindi na ako makapag-antay, Mister Flores. Huwag niyo na kaming paikot-ikutin pa. Siya, sige. At basahin mo na yan nang magkaalaman na. Sinasabi ko na nga ba at napakabuti ng kalooban ng amo ko. Sumalangit nawa ang kanyang kaluluwa. Ah, siya sige. Makinig kayong mabuti. Ang unang babanggitin ko ay si Raul Rivero. Oh, sir, ako po yun. Ako ang driver ni Sir Armando sa loob ng isang dekada. Malamang ay pinamanahan ako ni Sir ng malaking halaga. <laughs> Sa'yo, Raul Rivera, ay iniiwan ko ang aking dalawang kotse at ang halagang isandaang libong piso. Bilang ikaw ay isang matapat na driver at para ko na ring kapatid. Ay Diyos ko, totoo ba ito? Hindi ako makapaniwala. Naku po, salamat, maraming salamat Sir Armando kung nasaan ka man. Diyos ko, mayaman na ako. May sarili na akong kotse. Maraming salamat, attorney. Walang pagsidla ng kasiyahan si Mang Raul. Hindi niya mapaniwalaan na itinuring na siyang kapatid ni Sir Armando. At pinagkalooban siya ng sasakyan at malaking halaga. Habang si Aling Soledad ay hindi na makapaghintay. Mula sa kanyang kinaupuan, ay nilapitan niya na si Attorney Flores at agad at pilit na gustong ipagpatuloy na ang pagbabasa ng testamento. Ah, uh, Missus, hindi po tayo matatapos kung wala tayong kaayusan. Sige po, ipagpapatuloy ko ang pagbabasa kapag bumalik kayo sa inyong upuan. Hay, sige, sige. Pasensya na po, attorney, at hindi ko lang maantay kung ano ang ipagkakalob sa akin ni Sir Armando. Ako ang pinakamatagal na nanilbihan sa kanya sa tahanang ito. Katunayan ay ako ang kanyang katiwala. Hindi lamang ako basta isang kasambahay lamang. Ah, uh, opo. Naiintindihan ko ang gusto niyong sabihin. Heto na at ipagpapatuloy ko ang pagbabasa ng testamento.
At sa iyo, Soledad San Diego, ay iniiwan ko ang malaking bahay na ito at ang mismong kinatitirikan ng lupang ito. Nawa ay ipagpatuloy mo ang pag-aaruga sa bahay na ito, sa lahat ng kung anong mayroon ng bahay na ito. Ay pinagkakaloob ko sa ito bilang ikaw ay para ko na ring isang magulang. Ay, Panginoon ko! Sinasabi ko na nga ba't may mabuting kalooban si Sir? Kung nasaan ka man ngayon ay maraming salamat. Sa wakas ay natupad ang aking pangarap na maging sa akin ang ganitong kalaking bahay. Salamat, attorney. Bawing-bawi ang dalawang dekadang ipinagsilbi ko sa bahay na ito. Ngayon ay sa akin na ito. Kung si Mang Raul ay nasiyahan sa kung ano ang ipinamana ni Sir, ay sampung doble ang naramdamang kasiyahan ni Nanay Soledad. Pero kung ako ang tatanungin, ay wala akong hinahangad na anuman. At hindi ako umaasa na mayroong ipapamana sa akin si Sir. Dalawang taon ko pa lamang siyang naging amo at alam kong hindi sapat ang panahong iyon upang mapalapit ang loob niya sa akin. Sapat na sa akin na mabigyan ako ng sapat na halagang pamasahe upang makauwi ako sa amin sa Zambales. Mula nang mawala si Sir ay ninais ko naman na mamuhay na lamang muli ng simple sa aming probinsya. Siya, attorney, maraming salamat sa iyong pagpunta, ha? Eh, ngayong sa akin na ang bahay na ito, ay hindi naman sa pinagtatabuyan ko kayo, ha, Raul. At lalo ka na, Henry. Pero siguro naman ay mabuting magbalot-balot na kayo. At dito na kami titira ng aking sigoryo at ng dalawa kong anak. O, o, opo, Nay Soledad. Baka bukas na bukas din ay luluwas na ako sa aming probinsya. Sana po ay alagaan niyo mga halaman sa hardin. Iyon po ang tanging alaala ni Sir ng aming pinagsamahan. Abay, wala ka na roon kung anong gagawin ko sa hardin. Pero huwag ka mag-alala. Si Goryo na ang bahala sa mga halaman sa hardin.
Nanlulumo man ay wala akong magagawa. Kahit napamahal na sa akin ang kabuuan ng hardin, ay oras na para iwan ko ito. At lisanin ang tahanang kumupkop sa akin ng dalawang taon. Tumulo ang aking luha dahil muli kong naalala kung paano ko napapasaya si Sir Armando sa munti kong kaalaman sa paghahalaman. Munti man ay alam kong ibinaon ng aking amo sa kanyang paglisan ang masasayang alaala ng mayabong na hardin ng kanyang tahanan. Teka, meron pang karugtong ang testamentong ito. Maupo ang lahat at makinig. Ha? Abay, meron pang kasunod. Ay, para kanino naman yan, attorney? Heto at babasahin ko. Makinig kayo. At para sa aking hardinero, para sa iyo, Henry Domingo, ay iniiwan ko ang aking bahay kubo sa Bukirin sa Santa Barbara. Isa man itong munting bahay kubo, ay batid kong maaalagaan mo ito ng maayos. Ang bahay kubong ito ay siyang naging saksi ng aking pagsisimula sa buhay at naging mata ng aking kabataan. Ipinagkakaloob ko sa iyo ito bilang ikaw ay itinuturing kong kaibigan, karamay, kadugo, at higit sa lahat ay itinuturing ko bilang isang anak. Nakita ko ang impit na pagtawa ni Mang Raul at hinding-hindi maitatago ang halakhak ni Aling Soledad. Dahil para sa kanila, ang iniwang pamana para sa akin ni Sir Armando ay isang malaking katatawanan at insulto. Walang-wala ang bahay kubo kumpara sa dalawang kotse at isandaang libong piso na ibinahagi ni Sir Armando kay Mang Raul. At lalo't higit na walang-wala sa kalingkingan ng isang mansyon ang isang maliit na dampa. Ngunit tumayo ako sa aking kinaupuan at mahigpit na nakipagkamay kay Attorney Flores. Naluluha akong nabigkas sa aking mga kaharap ang laman ng aking puso.
Mula sa aking puso, ay lubos ako nagpapasalamat sa iyo, attorney, sa katapatan ng pagbabasa mo nang naiwang pamana sa amin ni Sir. Alam nyo, sa maiksing panahon ng paninilbihan ko sa tahanang ito, ay naging maayos ang aking buhay. Kaysa noong pakalat-kalat ako sa pusod ng Maynila. At hindi ko alam kung saan sisilong sa madilim at malamig na gabi. Tanging si Sir Armando ang nagbigay sa akin ng oportunidad na makapaghanap buhay. At siya lamang ang kumupkop sa akin. Hindi bilang isang hardinero lang, kundi isang kapamilya. At nagpapasalamat ako na sa huling sandali ng buhay ni Sir ay hindi niya nakakalimutan na kailangan ko ng tahanan, ng masisilungan sa lahat ng oras. Alam kong kahit munti ang bahay kubo na ipinamana niya sa akin, ay magagamit ko ito at magiging sapat na panlaban sa mga lamig ng gabi o kung saan ka man naroroon, sir. Maraming maraming salamat sa iyo. Iyon lang at hindi ko na napigilang umagos ang aking luha. Alam kong sa sandaling lisanin ko ang malaking tahanan ni Sir Armando ay kasabay noon ang pagbabago ng aking buhay. Ngunit sa kaibuturan ng aking puso ay babaunin ko ang lahat ng alaala ng isang Sir Armando na itinuring ko ng para ko na ring tunay na ama. Kinabukasan din ay umalis ako ng malaking bahay at kung ano naghihintay na kapalaran sa akin sa bahay kubo na ipinamana sa akin ni Sir ay hindi ko pa alam. Kasama ko si Attorney Flores ay bumiyahe kami patungo sa Santa Barbara. Pagkatapos ng mahabang paglalakbay, ay dinala niya ako sa isang bukirin. At pagkatok namin sa isang maliit na bahay kubo, ay lumabas ang isang matandang lalaki. Magandang araw, Tata Celo. Kamusta po? Ah, ikaw pala, Attorney Flores. Tuloy, tuloy kayo.
Ako'y lubhang nalulungkot sa pagpanaw ni Sir Armando. Hindi ko man lang nasilayan ang kanyang huling sandali. Ang buhay nga naman. Tata Celo, siya po si Henry, ang tagapagmana ng bahay kubo na ito. Ah, siya ba? Nababanaag ko ang kabutihan sa kanyang puso. Palagay ko ay hindi nagkamali si Sir Armando sa kanyang desisyon. Ngayon pa lang ay binabati na kita, iho. Napakaswerte mo. Ho, ano pong ibig niyong sabihin? Ipinaliwanag ni Attorney Flores ang lahat. Detalyado. Walang labis at walang kulang. Ang maliit na dampa sa gitna ng kabukiran ay isa lamang sa pag-aari ni Sir Armando. Ginawa ni Tata Celo ang bahay kubong iyon upang kanyang matuluyan. Dahil siya ang naging tagapagbantay ng napakalawak na kabukirang iyon. Sa bandang silangan ay ang ilang ektaryang lupain na halos hindi na maabot ng tanaw na pinagtatamnan ng mga palay na umaani ng tatlong beses sa isang taon. At sa bandang norte ay matatanaw naman ang ilang ektarya ng mga puno ng mangga. Pagkatapos ituro sa akin lahat yun ni attorney, ay dinala niya naman ako sa bandang dulong hilaga ng napakalawak na lupaing iyon. Doon ay nakatayo ang napakalaking mansyon na pag-aari din ni Sir Armando. Ang lahat ng ari-ariang iyon ay nakatala lahat sa huling testamento ni Sir Armando at nagsasaad, nasa akin lahat ito, ipinamamana. Hindi matigil ang pag-agos ng aking luha. At sa palagay ko, ay wala na akong mailuluha pa. Napakasaya ng aking puso. Hindi ko inaakala na kahit sa panaginip ay makakamit ko ang lahat ng kayamanang iyon sa isang iglap lamang. At hindi ko inaakala na ang isang katulad ko ay pamamanahan ng isang gaya ni Sir Armando. Sobra-sobra pa sa inaasahan ko ang aking nakamit.
Hindi lamang isang tahanan na magiging palangga ko sa lamig ng bawat gabi ang ibinahagi ni Sir Armando. Bagkus ay ibinahagi niya sa isang tulad ko ang isandaang porsyento ng pagtitiwala at pagmamahal ng isang itinuturing ko ng tunay na ama. Hanggang dito na lamang at sana ay nakapulot kayo ng aral sa aking kwento. Na kahit hindi man tayo maghangad ng sobra-sobra, ay ibibigay sa atin ng Panginoon ang biyayang siksik, liglig at umaapaw sa panahong hindi nating inaasahan. Maraming salamat po at God bless sa ating lahat.